Inaangkin ng Katolikong sulpot na supot ang talatang ito ng Roma 1:8 dahil daw bantog sila sa buong mundo. Eh hindi naman bantog sa pagsuway yan eh. Bantog yan sa pagtalima. Yun ang hindi lumapat sa Katolisismo. Alam nyo naman dyan sa Catholic, lahat na yata ng pagsuway, bantog sila ron eh. Kaya mga kababayan, ingat po kayo kapag binabasahan nila kayo ng Bible. Siguradong may hocus-pocus silang ginagawa nun para ipatungkol sa kanila yung binabasa nila, kahit napakalayo nun sa katotohanan. Ang tunay na relihiyon po, o iglesia o bayan ng Diyos, MCGI, ay masikap po yun sa mabubuting gawa, sa pagsamba sa Diyos, hindi po sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Basa Biblia. Na siyang nagbigay ng kanyang sarili dahil sa atin, upang tayo'y matubos niya sa lahat ng mga kasamaan, at malinis niya sa kanyang sarili ang bayang masikap sa mabubuting gawa upang maging kanyang sariling pag-aari. Kaya nga, ang kautusan ay banal, at ang utos ay banal, at matuwid, at mabuti. Roma 7:12. At ang kanyang pag-ibig ay lubha pang nanagana sa inyo, samantalang naaalaala niya ang pagtalima ninyong lahat, kung paanong siya'y tinanggap ninyo na may takot at panginginig. Ikalawang Korinto 7:15. Kauna-unahan ay nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo tungkol sa inyong lahat, na ang inyong pananampalataya ay bantog sa buong sanglibutan. Roma 1:8. Sapagkat ang inyong pagtalima ay naging bantog sa lahat ng mga tao. Kaya't nagagalak ako tungkol sa inyo. Datapwat ibig ko na kayo'y maging marunong sa kabutihan at musmos sa kasamaan. Roma 16:19.